So, yun mga lods. Meron tayong customer ngayon na Rusi Passion one two five na nilagay ng customer ngayon na maaga pa. Ayan. Ang problema daw mausok. So, titignan natin. Dito kami. Ito ka. Ito. Ayan. Tapos di nakaya-kaya yung kanyang andar. Ano yan, idol? Uh, kalalagay niya lang din daw ng ano, kasi change oil niya lang din. Pero unti na lang na naman natitira. So sinabi natin sa may-ari na top overhaul natin kasi ang hinala natin nito ay yung kanyang piston ring at saka yung valve seal. So titignan natin mga lods, i-down engine natin tapos para makita natin kung ano diferensya. So dyan muna kayo mga idol at babalikan kayo pag uh, na-down engine natin. Sheesh! So five, four, three, two, one. So yun mga lods, no. So ayun ka, babalik na ng ilaw. May kuryente na mga idol. So natapos na rin nating i-down engine si Rusi Passion one two five. So nabaklas na natin yung kanyang head. Ayan. Yung kanyang cams, head.
Block, piston. Ayan, so naibaba na natin yung kanyang makina mga idol. Ayan, so balikan ko kayo mamaya ulit mga idol pagka nabaklas natin yung kanyang valve seal. Tapos na-check natin yung kanyang piston, piston ring. Kung malaki na yung clearance dun sa kanyang bore. So kain muna tayo mga idol. So sheesh. So yun mga idol. So good morning sa inyo. So ito, ito nga yung Rusi Passion na one two five na inakala ng may-ari na simpleng gasket lang yung problema kaya mausok. So binaklas nga natin mga idol, no. Kaya nung nakaraan. Tapos ayun nga, hindi nga tayo nagkamali na valve seal tsaka piston piston ring ang nadali. Dahil natuyuan din to ng langis mga idol. Kaya tapos nga change oil niya lang. Tapos unti na naman yung natira na langis niya. So kumakain na siya ng langis mga idol. So nagparibor nga tayo kahapon mga idol. Pumunta tayo ng Candon ulit para magparibor. Ito yung dati niyang piston mga idol. So wala namang ano, naging diferensya. Kaso nga lang maluwang na talaga. Sobrang luwang. Ayan. So narebore na to mga idol. Narebore kahapon. Ito yung bago niyang piston, piston ring. Makoto. So maglilinis na tayo ngayon mga idol. Tapos salpak natin. Tapos tingnan natin kung magiging maayos na. So sana nga. And so balikan ko kayo mga idol. So sheesh.
A few moments later.
So yun mga lods. No. So nabuo na natin yung kanyang makina mga idol. Ayan. Okay. Nalinis na rin natin yung kanyang karburador mga idol. Ayan. So pwede na tayong magsalpak sa kanyang chassis. Tapos handa rin natin mga idol. Para makita natin yung mausok pa. Sheesh. So balikan ko kayo mga idol. Sheesh.
A few moments later. One hour later.
One hour later.
Oh my God!
Pwede na!
Gago!
Wow naman! Wow! Wow!
Ah, kung tayo na pinawisan tayo doon mga idol ah.
Gago!
Gunggong!
Kaya naman ito mga lods, oh. Malinis. So, walang kausok-usok. Okay. Puta na. Tatanggalan tayo ng taba doon ah. At wala tayong taba.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Oh. So, walang kausok-usok mga idol. So, perfect sa ating overhaul. So, dyan muna kayo mga idol. Sasaksak na natin lahat. Tapos babalikan kayo mamaya pag pagkalagay natin sa usok. So, dyan na kayo mga idol. Sheesh! So, yun mga lods. So, natapos na natin si Rusi Passion one two five. Ayan. Ayan, naisalpak na natin lahat. Naibalik na natin yung ating overhaul. Ayan, so naibalik na natin yung kanyang tambucho. Ayan, so subukan natin ngayon. Anda rin ulit mga idol. So, tara, try natin.
Oh my God!
Ayan mga lods. So, tapos na. Bagong change oil na rin yan. Ayan. So, shoutout sa may-ari na si <laughs> Paano ba nun? <laughs> Guaso daw. <laughs> Guaso daw. Hindi, si Ginoong Tanod. Ayan, siya yung may-ari. At, yun. So, shoutout din sa aking pinsan na si Benson La Madrid. Ayan. Yung ating sa ating top sender supporters. Ayan, so, shoutout sa iyo, insan, and your family. God bless. So, yun, mga lods. So, sheesh! Ten, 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 ten.